Magandang araw po muli, mga kapistolero. Isang reaction video na naman po ang gagawin natin. Reaction ko tungkol sa sinabi ng mga ibang senador. Ito, panoorin natin.
Inulan ng iba-ibang reaksyon ang pag-amyenda ng Philippine National Police sa Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act. Ayon kay Senator Imee Marcos, posibleng tumaas ang kriminalidad dahil dito.
Ipagbawal na natin ang todo-todo. Nakikita naman natin sa TV, nakikita natin sa iba't ibang pahayagan na ang US, halimbawa, nagkakaroon ng mga murder capital kasi nagkalat ang mga semi-automatic M14 at iba pa.
Ayon kay Senator Marcos o Senator Imee Marcos, dapat daw ipagbawal na daw yung mga semi-automatic rifles kasi ayan na naman, mahilig talaga sila ikumpara tayo sa US eh, no? Yung mga nangyayaring mass shooting daw sa US, baka daw tayo magaya. Eto na naman eh, no? O sige guys, kayo mag-comment doon. Actually, with due respect kay Senator Imee Marcos, hindi po tayo magagaya sa US. Bakit ko po ito nasabi? Kasi gaya po ng nasabi ko doon sa isang vlog ko, ang problema po sa Amerika ay hindi po gun problem, kung hindi psychological problem. Okay, tuloy natin.
Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, dapat nang repasuhin ang batas tungkol sa pagmamay-ari ng baril.
Okay, hinto muna tayo. Kay Senator Risa Hontiveros muna tayo. Ito po yung sinabi niya, yung statement niya. We should not allow anyone, especially politicians, business persons, and their personnel, to own so many guns. We must fix our gun laws and stop the rise of political killings and warlordism in our country. So, unang-una, i-fix daw yung ating gun law. Wala na pong i-fix sa gun law natin sa sobrang higpit na po na kumuha po ng mga requirements para makapagmay-ari po ng baril dito sa Pilipinas. Tapos ang sabi niya, we should not allow anyone, especially politicians, business persons and their personnel to own so many guns. Ano naman po ang problema kung maraming baril, gaya na nasa collectors, yung LTOPF nila nasa collectors. Ano naman po ang problema doon? Basta na-acquire po ng legal, may papers, dumaan sa proseso sa pagbibili ng mga baril, wala pong problema doon.
Para nyo na rin sinabi, yung mga nasa collectors, sila yung mga papatay kasi sa dami ng baril nila. Hindi po tama yon. Hindi naman po tanga o sira ang ulo ng mga legal gun owners na pagkamahal-mahal ng bili doon sa mga baril namin tapos gagamitin mo lang sa krimen. Eh di na-trace ka. Kasi nakaregister yun, nakaballistics po sa Crame yun.
Kung ina-allow ng batas, maaaring sabihin ng mga gun owners na allowed sila. But if you look at the greater societal concerns, papayag ba kayo yung kapitbahay mo may submachine gun?
Hinto muna tayo doon. Papayag ba kayo na ang kapitbahay nyo may submachine gun? Kami mga legal gun owners, kailan ba kami nagkaroon ng submachine gun? Iba po yung sinasabi ni Senator Tolentino. With due respect po, Senator Tolentino, iba po ang submachine gun sa pistol caliber carbine. Kaming mga legal gun owners, ang mga merong LTOPF, ang meron po sa amin ay pistol caliber carbine or PCC. Bawal po sa amin na submachine gun. Baka hindi niya alam ang pagkakaibahan ng pistol caliber carbine o submachine gun. O to. Ito ang submachine gun. At ito naman ang pistol caliber carbine or PCC.
Yung nakikita natin na gun rage pag yung nasagi yung side mirror mo, di ba? Ito mahaba na yung ilalabas sa'yo. So, ang pakiusap ko po siguro, kahit i-allow ito, ay maghinay-hinay muna.
Ayan, road rage ang pinag-uusapan. Gaya po ng nasabi ko, ang road rage ay gawa ng mga kamote gun owners. Hindi po maiiwasan na merong mga bulok na kasali sa gun community. Para po sabihin namin sa inyo, kaming mga matitinong gun owner sa gun community, galit din kami sa mga kamote gun owners, yung mga nagro-road rage, yung mga nagbubunot agad ng baril sa traffic altercation. Hindi kami natutuwa doon kasi pati kaming mga matitinong gun owners ay nadadamay.
Ba? Napakarami na nating road rage, gun culture, especially with long arms, probably will not be conducive to any stable economic activity that we are aspiring right now.
Okay, long arms ang pinag-uusapan. Para sa mga hindi nakakaalam po, ang mga tinatawag po ninyong high-powered firearm, para sa amin, ito yung mga 5.56 or 7.62 caliber, ay matagal na pong allowed sa mga civilian. Before pa naipasa yung Republic Act 10591, during the time of President Erap Estrada and during the time of Gloria Macapagal Arroyo, ina-allow po yan sa civilian. Full auto pa nga yung allowed dati eh.
Di ba? Pag gutom ka, tapos may baril ka, mahirap yon.
Ano sabi niya? Pag gutom ka, mahirap yon. May dala kang baril. Sino yung pinapatamaan niya rito, mga kapistolero? Tayo bang mga legitimate gun owners? Pag gutom, mga hold up?
Kay Senate President Juan Miguel Zubiri, makatutulong ang hakbang ng PNP para maisulong ang responsible gun ownership sa bansa.
Halos 98% ng krimen ay galing sa illegal firearms at sa mga sindikato at kriminal. Dapat lang pagsikapin nila ang pagbusisi ng pagbibigay po ng mga lisensya at pagbebenta ng mga baril sa kanila.
Mabuti pa itong si Senate President, Senator Juan Miguel Zubiri, ay nakakaintindi sa aming mga nasa gun community. Kasi isa rin naman siyang gun enthusiast. At may mga iba pang tumututol eh, gaya po na itong military bishop. Ito po yung sinabi niya. Ayan, basahin niyo po. Ano bang masasabi ko? Eh, syempre, may mga tututol talaga at kokontra sa aming mga nasa gun community. Nandyan yung mga gunless society at nandyan din yung mga senators o politicians na anti-gun. Well, hindi natin sila masisisi at ginagalang po natin ang kanilang mga opinion. Sa mga anti-guns dyan or sa mga anti-gun senators, kung napapanood po ninyo itong vlog ko, mga kagalang-galang na senators, mga politicians, huwag po kaming mga legal gun owners ang inyong pag-iinitan. Kasi ang mga gumagawa po ng krimen madalas ay yung mga kriminal, yung mga merong loose firearms. Kami mga legal gun owners ay sumusunod po sa batas. At kung titingnan po ninyo ang statistics, less than 1% po ng mga legal gun owners ang naging pasaway. Dito nga po sa Pilipinas, niwala nga sa top 5 ang baril sa leading cause of death. So for the sake of argument, ganito na lang tayo.
Ang sabi ng mga anti-guns, ang baril, maraming pinapatay. So, ipagbawal ang baril. O sige, magiging pilosopo muna ako. Vehicular accident. So, ang ibig po bang sabihin nito, ipagbabawal na po ba natin ang mga sasakyan? O, maraming mga inaatake sa puso at maraming mga namamatay din sa diabetes at mga taong tumataba. Ibig po bang sabihin yun ay ipagbabawal na po ba natin ang pagkain o yung spoon and fork? Kaya sa mga tao na wala sa gun community, timbangin po ninyo itong sinasabi ko sa inyo na ang krimen ay nangyayari hindi po dahil sa aming mga legal gun owners, kung hindi sa mga loose firearms o yung mga nagmamay-ari ng mga hindi lisensyadong baril, mga kriminal. Sa pagmamay-ari po namin ng mga tinatawag po ninyong high-powered firearms, para sa amin, ito yung mga 5.56 or 7.62 na rifle, ay makikinabang din po dyan ng Estado. Dito, pwede na po kaming matrain sa paggamit ng mga ganong klaseng rifle. Baka kasi dumating ang araw na ayaw naman natin magkaroon po ng mga foreign invaders dito sa ating bansa. At least may mga civilians na na nagmamay-ari ng mga ganong klaseng rifle at trained na po kami sa paghahawak ng mga yan. Pwede na po kaming maging force multiplier sa pagtatanggol po ng ating bansa. At huwag ho kayo matatakot sa aming mga responsible gun owners kasi kami mga responsible gun owners ay sumusunod sa batas. Ang katakutan po ninyo yung mga kriminal na may mga loose firearms. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong kabarilan, kaibigan at kakwentuhan, si Pistolerong Pinoy lang po, na nagsasabing sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Marami pong salamat sa panonood ng aking video. Mag-ingat po tayong lahat at lagi ko pong sinasabi, be a responsible gun owner and to God be the glory.